Ngayon nga mga kasari, no, so pumunta tayo ng Puregold at naghakot tayo ng konti. Mamasyal lang sana ako sa Puregold at kukuha ng konting items, pero um, sinabihan tayo ng manager na uh, meron daw mga naka-promo. So bago yun mga kasari, nag-pick up tayo ng mga surf na meron six plus one. Sinisigurado ko talaga mga kasari, no, na pag namili ako dito sa Puregold ay yung mga promo talaga na fast moving, like mga Surf, Ariel. Kung napapansin nyo, lahat yan may plus one. Mga Palmolive na naka six plus one, mga Head and Shoulder na naka six plus one. Isa din sa sinadya ko dito sa Puregold ay yun dahil malapit na yung uh, araw ng mga souls or araw ng mga patay ay yung mga kandila na malalaki. Mabili kasi yan dito sa amin mga kasari yung mga kandila pagdating ng ganitong panahon dahil nga daanan ito pagpunta ng isang ng sementeryo dito sa lugar namin. So aside from that mga kasari, no, namili din tayo ng mga chichirya kasi kadalasan pagka undas ay mabili yung alak. Kasama din mabili ng alak, syempre yung mga chichirya na kapartner ng ating mga alak. So yun nga mga kasari, no, yung ating ganap sa Puregold uh, kanina, no. So uh, maliban sa mga free item, uh, items na mayroong mga free, sinisigurado din natin mga kasari na sulit yung ating pamimili. Kasi nga mga kasari, sabi nga nila medyo mataas ng konti sa Puregold kumpara sa ahente, which is true naman talaga. Kaya nga mga kasari, sinisigurado ko na yung mga naka-free, naka-promo or yung mga discounted ang kinukuha natin. Kasama nga dito mga kasari yung Zest-O, no, yung naka-buy three, save ten ba yun? At saka yung mga Kopiko na uh, malaki din yung savings or malaki yung bawas. Naka ten percent yata sila. So kung ganito kasi mga kasari na naka ten percent yung mga Kopiko, ay kumukuha na talaga ako ng maramihan. So total of twenty boxes po yung kinuha natin na Kopiko. And then yung Zesto, sixty boxes naman. Ganon din yung Energen Champion, kumuha din tayo ng ten boxes para uh, meron tayong konting stock kasi nga mga fast moving naman tong mga items na to. So yun mga kasari ang sekreto natin, no? So kuha lang tayo ng kuha mga kasari na naka-promo. Kasi sa ahente mga kasari, I think nasa ninety or eighty-nine pesos yung Zesto. So dito papatak siyang eighty-seven. So parang meron pa rin dos. <laughs> Okay mga kasari, sa dos-dos tayo kahit papaano kumikita mga kasari. So yun lang mga kasari, appreciate natin yung mga uh, ganong mga discounted kahit maliliit lang. Basta merong discount, grab natin ang opportunity as long as fast moving. So yun ang mga kasari, no? Nag-selfie-selfie na tayo dyan sa loob kahit medyo bawal. <laughs> So yun ang ginawa natin. Wala po kaming tinda R G D.
Pinakamura niyo sigarilyo.
Crafted na red, five pesos.
Pabili nga.
Ilan po?
Isa lang po.
So yun na nga mga kasari, no? So thank you so much. Isa lang. At sana po ay nakahabol po kayo sa mga naka-promo. Okay. So sa mga kasari na nagtanong nga, kasi courier sila, bakit nga sa Puregold ako namili? Bihira lang naman talaga ako mamili sa Puregold kasi usually laging deliver tayo sa mga supplier natin. And then halos lahat naman ng brand ay meron tayong ahente. It's just like nga merong uh, alok na hindi natin basta-basta matatanggihan. So yun naman tayo mga kasari, no, pag negosyante tayo kahit wala tayong planong mamili ng Kopiko, pero since Kopiko is uh, very fast moving item sa ating tindahan, so why not coconut? Grab some, diba? So yun mga kasari, opportunity nga ay minsan na mag-knock sa ating pintuan. So grab lang natin ng grab. Basta may promo, may less, may discount, hala, sige, bira. So yun mga kasari, ang ginagawa natin para kahit papaano ay makatipid tayo or maging masinop tayo, makasinop tayo sa ating pamimili. Kasi nga sabi nga, sulitin natin ang pamimili, no? So dapat sa pamimili pa lang meron na tayong konting kita. Yan lang mga kasari, ingat ang lahat.